So, ang gaganda na ng ating puno ng Excelsa rito. Ka-farmers, kailan nga ba bumubunga ang ating kape? Mga ka-farmers, yung ating kape, nagsisimula siyang bumulaklak pagtungtong ng 2 years. Sa 2 years na yun mga farmers, i-harvest natin sa susunod na taon. Kumbaga, bubulaklak siya ngayon mga farmers, yung ating kape, at gugulang siya sa isang taon. Kumbaga, ngayon namulaklak. Namulaklak ng December mga farmers. Next na pagbalik natin, December, yung harvest natin. Kaya halos 3 years mga farmers yung kape. Kung iyan may grafting o seedling lang na itinanim natin, tulad nito mga farmers, sa ating farm, dito na tayo kumukuha ng ating pananim. Pagkabunot mga farmers, agad natin tinatanim. Tulad nito, kailan lang natin siya itinanim, pero halos 3 years ang kape mga farmers, dahil pagkatanim natin mga farmers, magpapalaki pa yan. Mag-start yan sa ikalawang taon, makikitaan nyo na ng pamumulaklak. Kaya ikatlong taon mga farmers, mag-harvest tayo. Halos ang gaganda ng Excelsa natin dito mga farmers ha. Lilibot pa tayo. Kumbaga mayroon pa tayong mga tanim ditong durian sa ating Excelsahan. Wala nang dahon yung ating durian dito mga farmers. Kahit yung mga liberica natin mga farmers, halos wala nang dahon. Yun ang mahirap mga farmers. Oh. Yung hangin habagat yan mga farmers. Giba, pati yung ating liberica. Doon sa may bandang baba mga farmers, andun yung mga malalaki natin. Pero itong mga bago natin tanim, okay pa naman. Kaya lang mga farmers, unang pagbubulaklak niya yun mga farmers, ang nangyari, halos wala nang dahon. Kaya yung ibinunga na yun, yung ibinulaklak, magkakalaglag na rin mga farmers. Kaya wala tayong ma-harvest na liberica sa gawin na yun mga farmers. Mula rito sa kinakatayuan natin, tinamnan ko ng liberica. Ito.
Halos nanilaro na rin yung dahon ng ating bagong tanim sa lakas ng hangin. Isipin nyo mga farmers, oh, yung buong palibot natin, halos lagas yung dahon mga farmers. Oh. Sa paglibot natin mga farmers, oh, yung dating binabaybay natin na halos berdeng-berde yung ating mga kape. Halos ngayon mga farmers, yung bawat dahon ng ating kape wala na. Kumbaga back to zero na naman tayo mga farmers. Kumbaga atin na uling lilinisan yan para makarecover. Dahil andyan yung nabagsakan ng sanga mga farmers, yung iba totaling wala ng dahon mga farmers, yung ating mga Liberica rito. Gagawin natin mga farmers, nalibot na natin tong ating Liberica, yung area natin ng Liberica, nakita natin ang sitwasyon. Unang harvest natin ngayong taon ng ating Liberica. Kumbaga sa lugar na to ha, yan. Halos mangilan-ngilan na lang yung may dahon mga farmers dahil yung karamihan wala na. Kumbaga talagang binugbog ng hangin tong lugar na to mga farmers. Yung ibabaw. May lugar talaga mga farmers kung dumaan dito yung hangin, wala tayong magagawa mga farmers. Oh. Halos maliwanag pa, maaga pa mga farmers. Pag init nito, makikita nyo mga farmers yung talagang pinsala ng bagyo. Yung hangin habagat, yung sumira sa ating kape. Wala na oh, mga farmers. Oh. Halos wala ng dahon. Dati pag nag-video tayo rito mga farmers, hindi mo makikita yung pinakaibaba. Ngayon mga farmers, pati yung baba matatanaw mo dahil wala ng dahon yung ating mga kape. Yan, sa may pinakababa ng daan natin mga farmers, ha, magbuhat dito sa pinakaibabaw, pababa, lagas yung dahon mga farmers. Kaya ang ginagawa ko mga farmers, yung mga bagong tanim kong Liberica, yun, nililinisan ko para ito, halos isang taon, magre-recover muna yan mga farmers. Yung ibinunga niyan, panigurado pag init, magkakalaglag na yan dahil halos wala ng dahon mga farmers, hindi tulad ng may lugar tayong hindi tinamaan ng matinding hangin. Dito ultimo saging mga farmers, kahit yung damuhan mga farmers, makikita nyo pati yung mga punong kahoy sapak-sapak. Yan. Unang bunga sana ng Liberica natin mga farmers, at alam natin mayroon tayong mai-harvest at mayroon din tayong bilang simula na ating paparamihin na kukunan natin ng pinaka bunga siyang ating itatanim. Ang nangyari mga farmers, halos baka wala tayong makuha rito. Kumbaga halos durog. Ultimo yung bawat daanan, kahit yung damuhan mga farmers, oh, halos nagliliwanag. Yan. Pati punong kahoy, sapak. Yung madalang na nga bumunga mga <laughs> farmers, ganito pa ang nangyari.
Talagang halos napinsala yung buong tinamnan natin ng Liberica mga farmers. Kaya ang ginagawa ko mga farmers, yung ibang lugar tinatamnan ko na rin, kahit sa aking robustahan, nagtatanim na rin ako ng Liberica. Ganito nga nangyayari. Pag napisan yung iyong kape sa isang lugar, kung Liberica lang iyong nakatanim, tulad nito, halos Liberica lang ang nakatanim dito, sa bandang ibabaw, yan, nahagip ng hangin mga farmers. Hindi lang kape yung naapektuhan dito mga farmers ha. Pati yung mga nyug natin halos humapay yan, makikita nyo mga farmers. Pero yung lugar na ito nagliwanag na dahil wala nang dahon yung ating mga kape. Meron mang natira, mangilan-ngilan. At yung ibinunga na yan mga farmers, di na tayo nakatiyak kung may harvest pa natin. Gawa ng halos wala nang dahon, tapos tanyag pa yung init sa kanya mga farmers. Baka yung ibubunga niyan, hindi na magsilaki. Di tulad ng nakitaan na natin ang umpisa to mga farmers na magaganda, pagkatapos inabot ng bagyo. Kaya ang gagawin natin, imbes na wala na tayong magagawa rito mga farmers, kundi panibagong pagtatanim na tayo. Idudugtungan na lang natin ng bagong tanim na kape. Kaya kahit Excelsa, tinatamnan ko na sa may pinakabandang ibaba at dito sa pinakaibabaw ng ating Liberica para meron tayong i-harvest sa bawat taon. Ayan. Wala na, maliwanag na mga farmers. Mga farmers, oh. Biglang liwanag at biglang <laughs> simula na uli tayo mga farmers. Panibagong simula na naman tayo ng paglilinis. Ayan. Ayan. Halos lahat ng kape rito mga farmers, ala nang dahon. Ayan. Yan yung mga Liberica natin mga farmers, oh. Oh. Halos wala nang dahon mga farmers, oh. Meron mang natira, mangilan-ngilan na lang mga farmers. Kahit yung ibang robusta natin sa pinakababa, ganito ang nangyari. Oh. Tignan nyo sa buong paligid mga farmers, oh. Yan yung ating Liberica. Pero mga farmers, halos dinurog. Oh. Halos may bunga na sana yung ating mga Liberica mga farmers, oh. Kaya lang ang nangyari, panibagong simula na naman tayo mga farmers. Talagang ganito ang buhay mga farmers pag inabot tayo ng bagyo. Tingnan nyo mga farmers yung avocado ko. Ayan. Kita sa video, di ba mga farmers? Kahit kasanga-sanga na lang yan mga farmers, pero may mga panibagong simula na siya. Kumbaga hindi na tayo magmumula sa buto, antimano, katanim-tanim na natin mga farmers.
Tatakbo yung isang taon. Ang bilis nito mga farmers. Kailan lang makikitaan natin to ng pagtaas. At iyan, yun yung lilinisin natin ngayon mga farmers ha. Ito, katulad nito, ang dami natin linisin mga farmers. Kaya lang ang gagawin natin bago tayo maglinis dito, papasyal muna tayo sa ating ekselsahan. I-avocado ko rito mga farmers. Oh. Mga buhay na yan mga farmers. Kasama ng ating mga excelsa yan. Kumbaga, habang naglilinis tayo mga farmers sa ating kapihan tulad ng ating ekselsahan, tinamnan natin ang avocado. Ayan. Ito tinatanim na natin. Ayan, mga farmers, ito. Halos wala nang lalagasin dahil tinanggalan natin siya ng dahon. Hindi tulad ng ayan, mga avocado natin. Oh. Buhay na yan. Yung iba nito mga farmers, ayan, sumisibol na ng panibago, pati yung mga excelsa natin sa lugar nito. Pero nakikita natin mga farmers na sadyang ang daming pinansala ng hanging abagat. Ultimo kawayan mga farmers ha. Ang tigas-tigas niyan, bali-bali. Tayo mga farmers sa lugar ng ating tinamnan ng excelsa. Ayan. Ayan. Ito mga farmers, hindi na siya lalagasin. Totaling tinanggalan natin siya ng dahon. Pero iyan mga farmers, oh. Nagsisimula na yung tubo. Halos malaki na, di ba mga farmers? Isang taon lang to. Meron na tayong kapihan dito. Pero yung bawat nasa palibot niya, ultimo punong kahoy, mga damuhan, higa. Bukod tangi itong ating tinanim mga farmers. Oh. Yan. Dahil wala na siyang lalagasin, sadyang inalisan natin siya ng dahon mga farmers nang itinanim natin tong ating excelsa. Ngayon, balik tayo sa ating ekselsahan. Yun na lang ang pupuntahan natin mga farmers. Dahil dito, nakita ko naman na maganda yung sitwasyon, yung avocado, excelsa, buhay mga farmers. Dahil yun yung mga binunot natin na itinanim natin. Pero makikita nyo mga farmers, oh, may bago na siyang simula. Tulad nito mga farmers, meron akong tanim dito. Yan. Ito binubunot lang natin. Yan. Sa taong darating nito mga farmers, ito makita nyo, may mga sanga na to. Kumbaga, by December, sisimulan na siya ng pamumulaklak. Kumbaga, ikalawang taon ngayon mga farmers. Sa December, pang tatlong taon na niya. Kumbaga, bubulaklak na siya mga farmers. Ikatlong taon mga farmers, yan. Masisimulan na siya ng pamumunga. Pero mga farmers, hindi pa ganun karami yung ibubunga ng ating kape. Kumbaga yung kape natin, halos mga 5 years para humarbest tayo ng marami. Pero ikatlong taon mga farmers, simula na siya ng pamumunga. Tulad nitong ating excelsa. Yan. May mga sanga na yan mga farmers ha. Kumbaga ikalawang taon, pang ikalawang taon to mga farmers.
By December, magsisimula na siya. Kumbaga March ang simula ng pamumulaklak ng Excelsa. Kumbaga ikalawang taon, i-harvest natin siya sa susunod na taon. Kumbaga papatak siya ng 3 years mga farmers. Ayan, mga farmers. Pagdating naman dito sa Excelsa, makikita natin mga farmers na walang nasira. Yan, ang ganda mga farmers. Isipin mo mga farmers kung isang klase lang yung ating kape. Pagkatapos binagyo, di wala tayong ma-harvest. Tulad nito, yung ating Excelsahan, hindi nasalanta. Ang ganda ng bunga ng mga Excelsa natin mga farmers, kahit bata pa. Yan. 3 years, magbubunga yung ating mga kape. Simula ng pagbubunga mga farmers. Yan. Kailangan lang natin i-video ka-farmers. Ngayon, i-harvest na natin. Tulad niyon, hindi nasalanta yung Excelsahan natin. Ito yung i-harvest natin kasama ng ating mga robusta. Ako ka-farmers, pag nagtatanim ako para hindi ako naiinip, dinadaihan ko yung tanim. Kumbaga, habang naghihintay ako ng pag-harvest, tinatamnan ko ng mga kape. Kumbaga, hindi ko namamalayan na yung bawat itinatanim ko may bunga na. Kaya dito mga farmers, hindi ako naiinip dahil tulad niyon, di ba yung ating Liberica, halos totaling wala tayong i-harvest, gawa ng wala ng dahon yung mga kape nating Liberica. Tulad nito, may mga nababagsakang sanga yan sa ating kapihan. Yan, lumibot ako rito mga farmers para yung aking mga Liberica at tanim na durian mapapasyalan ko. Ito mga farmers, ang daming kaping nasira pero okay lang dahil meron naman akong nakatanim na durian dito sa aking kapihan. Kumbaga hindi naman ako maiinip dahil meron akong pagbabalingan ng panahon tulad ng ating durian. Ito na yung bunga ng ating mga Excelsa. Ayan, pinagsisimulan na yan. Daming bunga na yan mga farmers. Yan. Sa simpleng paraan natin mga farmers ha, yung pagtatanim. Hindi tulad to ng robusta. Ang robusta mga farmers, sadyang napakadali lang pabungahin yan mga farmers. Kumbaga halos merong 1 year napapabunga na nila yon, pero hindi ganong karami yung ibubunga mga farmers. Kumbaga pagdadaanan mo rin yung 3 years para humarbis ka ng marami. Hindi tulad ng tanim natin dito mga farmers na binubunot lang, Yan. Saka natin itinatanim. Pero magaganda ang bunga ng ating mga Excelsa mga farmers ha. Halos dikit-dikit yan. Yan yung kagandahan ng Excelsa dito sa ating farm. Pabungahin kasi mga ka-farmers yung mga Liberica saka Excelsa. Ito mga farmers kaya napapabunga natin dahil galingan na sa ating ilalim ng kapihan. Kumbaga merong edad dyan na 2 years na nasa ilalim ng kapihan, tapos binunot natin, inilipat natin. Kaya anong nangyayari mga farmers, ayan. Pagkatanim natin mga farmers, sa susunod na taon, ay ito, tulad nito, itinanim natin na nakaraan taon. Pangalawang taon mga farmers, ito. Pagbubulaklakan na yan by March. Yan yung ating Excelsa. Tutungtong siya sa ikatlong taon. Kumbaga, harvest natin, kumbaga nakapagpabulaklak tayo ng December, sa susunod na December, i-harvest natin itong ating Liberica. Kaya pumapatak siya ng 3 years. Kung yung mga kapiring binubunot natin dito mga farmers ha, pero kung magmumula tayo sa buto, halos mga 4 mga farmers. Pero ako rito mga farmers, halos 3 years, napapabunga ko na yung Liberica at Excelsa. Dahil binubunot lang natin dito. Kung magmumula tayo sa bunot, hindi tulad ng galing sa buto, medyo matagal mga farmers. Yan, makikita nyo mga farmers yung mga kape ko rito. Halos ang ganda. Ito mga farmers yung mga pinagbubunot lang natin sa ilalim ng ating kapihan na hindi na natin, ayan katulad nito, hindi na natin kailangan bilhin. Yung mga tumutubo, siyang ating nililipat. Pero yan, makikita nyo naman mga farmers na kagandahan ng bunga ng ating kape. Malaki na yung durian ko rito mga farmers. Yung iba may bunga na, sinisimulan na. Kumbaga sa paglibot natin, ganda. Kumbaga lumilipas ang panahon. Isang panahon lang mga farmers, meron na akong malaking durian farm. Isipin nyo mga farmers ha, katatanim natin kada taon. Ito, sayang ang kape oh, mga farmers oh. Yan mga farmers, hindi maiwasan yan na magkandasapak yung ating kape. Tulad nitong ating mga robusta. Yan. Gaganda na ng bunga ng mga kape nating robusta mga farmers. Kasama ng ating mga tinanim na Excelsa sa ibabaw. Kumbaga, wala man tayong ma-harvest sa Liberica. Andyan yung ating Excelsa saka Robusta.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Pero mga farmers ha, kikitaan nyo talaga na yung pamumunga ng ating kape, ang dami. Isipin nyo mga farmers oh, yung iba, Pahirapan magpunla. Pero rito mga farmers, oh, dikit-dikit at patong-patong yung tubo ng kape. Kumbaga kung itatanim lang natin to mga farmers sa mga gustong magtanim, oh, willing ako mga farmers na kunin to. Sayang. Ako mga farmers, hindi ko to tinatabas, iniiwasan ko. Dahil kung sakali ngang may manghingi, may bibigay ako at hindi na sila bibili. Kagandahan mga farmers ng may simula ka na hindi ka nabibili ng seedling dito lang sa ating farm. Masisimulan na natin mga farmers. Kumbaga, isipin mo yung bibilin mo at ipapatanim mo na lang. Ang laking minus, di ba mga farmers? Hindi kita pala yung post dito, yung kita. Kaya liit-liit.
I'm melted to you. I'm melted to you.
Rabbit ni ka-farmers, oh. Dami, oh. Magbi-breed ulit tayo. Ayan. Iba't ibang kulay ng rabbit mga farmers, oh. Pero ito mga farmers, ito yung niluluto. Halos lumalaki ito mga farmers ng hanggang 10 kilo yung timbang mga farmers dahil malalaki to.